Ito po. Nandito po tayo ngayon sa PICC. Ayan. Bagong renovation daw to eh. Kaya napasyalan po natin. Hello mga ka-engagers. Good afternoon, good afternoon mga ka-engagers. Ay ngayon, andito po tayo ngayon sa PICC. Kanina po ay kinunan po natin yung ano, pinicturean lang natin. Saka medyo konting video. Video. Yan. Ewan ko kung pwedeng pumasok dito sa loob. Ganda yung interior nito eh. Bagong renovation lang ito. PICC. Hello, hello mga ka-engagers. Good afternoon, good afternoon. Alas 4:10 na ng hapon. Dito po tayo ngayon sa PICC. Gumagawa po ako ngayon ng content. Kaya ako nandito ngayon ay tinignan po natin kung mga renovation dito sa loob. Ewan ko kung pwedeng pumasok dito. Nandito po tayo sa harapan ng PICC. Ito. Philippine International Convention Center, PICC. Ayan po. Ayan. Ayan. Ano kayang kailangan may permit na ipapasok ka dito. Ayan. Pwede kayang pumasok dito. Mahaba ito eh. Ayan o. Makikita po natin. Dito po tayo. Ito yung dating ano, mga proyekto ng dating First Lady, Imelda Romualdez Marcos. Ito po ang kanyang mga proyekto. Ito dati, ano to eh, tinambakan lang na tabi ng ano to eh. Tinambakan lang yung para magkaroon siya ng extend. Ang lawak na ito eh. Yung bamboo house, may bamboo house pa rito. Pwede kaya pumasok dito? Pwede kaya pumasok dyan? Ay, pwede pumasok. Sunod tayo. Makita na yung interior.
Nagpapapasok kaya sila dyan? Pinipicturean mo lang yung ano. Pwede kaya pumasok dyan.
Hindi ko po alam. Dito lang yan.
Titignan natin kung di tayo, kung pwede pumasok dyan. Eh, kung hindi, hindi natin pilitin. Dito lang muna ako, mga ka-loads, mga ka-engagers. Ito po, oh. Ayan, hanggang doon. Lawak nito. Ayan. Hanggang dito na lang ako, mga ka-engagers. Ito, puputulan ko muna rito yung aking video. Thank you, mga ka-engagers.